Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Bukas ang mga opisina ng Department of Social Welfare and Development para magbigay ng serbisyo publiko sa kabila ng pagsuspinde sa trabaho sa mga ahensya ng gobyerno sa Metro Manila. Iniutos ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na ituloy ang trabaho sa Central Office sa Quezon City at sa National Capital Region Field Office para magbigay ng tulong sa sinumang nangangailangan. Base ito sa memorandum na inilabas ni Gatchalian kahapon. Pagtitiyak ni Assistant Secretary for Strategic Communications Romel Lopez, tuloy-tuloy ang serbisyo ng D S W D, partikular na ang pamimigay ng assistance for individuals in crisis situation. Naka-high alert din ang mga disaster team ng ahensya para umagapay sa mga lokal na pamahalaan apektado ng masamang panahon. Samantala, kalahating araw na nagbukas hanggang alas dose ng tanghali ang opisina ng Department of Migrant Workers ngayong araw. Sa isang anunsyo, sinabi ng ahensya na bukas ang opisina nila sa EDSA Corner Ortigas Avenue para tulungan ang mga overseas Filipino workers na may appointment ngayong araw at ang mga nag-aasikaso ng kanilang mga dokumento para sa pagtatrabaho sa ibang bansa. Tumaas pa sa mahigit isandaan at anim na libong pamilya mula sa naiulat na mahigit walumpu't limang libo kahapon ang bilang ng naapektuhan ng masamang panahon dala ng hanging habagat at mga bagyong Hana at Goring. Sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, katumbas ito ng mahigit tatlong daan at walumpu't pitong libong katao mula sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera. Mahigit limang libo't isandaan sa mga pamilyang ito ang nanunuluyan sa halos tatlong daang evacuation center habang nasa anim na libo ang inaabutan ng tulong sa labas. Samantala, kinukumpirma pa rin hanggang sa ngayon ang balitang may isa nang namatay sa Western Visayas. Nasa apat na raan at walumpu't dalawang bahay ang nawasak ng masamang panahon sa Ilocos, Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera. Umabot sa forty-one point two million pesos ang pinsala sa infrastruktura habang three hundred ninety-five point two million pesos na halaga ng agrikultura ang nawasak. Mahigit walong libong magsasaka at mangingisda ang naapektuhan ang kabuhayan dulot ng masamang panahon.
Sa ibang balita, nagpahayag ng interes ang Pilipinas at bansang Montenegro na magtulungan sa pagpapalakas ng turismo. Sa isinagawang courtesy call ni Montenegrin Prime Minister Dritan Abazovic kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kahapon, napag-usapan nila ang pagpapalakas ng turismo sa pagitan ng dalawang bansa. Ito umano ay isa sa mga paraan para mapalakas ang ugnayan at ekonomiya ng Pilipinas at Montenegro. Binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng turismo sa Pilipinas at ang posibilidad na matutunan ng dalawang bansa ang kani-kanilang mga estratehiya sa pagpapaunlad ng industriya. Samantala, pinuri ni Abazovic ang pagpupursigi ng Pangulo na mahikayat ang mga mamumuhunan at turista na pumunta sa Pilipinas. Dumalaw sa Pilipinas si Abazovic para mapanood ang laban sa pagitan ng Montenegro at Estados Unidos sa FIBA World Cup ngayong araw. Nagsimula ang diplomatikong ugnayan ng Pilipinas at Montenegro noong Setyembre twenty-six, two thousand nine. Bahagi na ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines bilang representative mula sa religious at private sector. Ayon kay N T F L C A C Executive Director Undersecretary Ernesto Torres, inaprubahan ng Executive Committee ng ahensya ang pagkakaroon ng miyembro mula sa pribadong sektor. Agad naman umano nga tinanggap ng C B C P ang imbitasyon na maging miyembro sila ng N T F L C A C. Kakatawanin ni Bishop Reynaldo Evangelista ang C B C P habang magiging kaalternatibo niya si Father Jerome Secillano mula sa Episcopal Commission on Public Affairs. Ani Torres, sa ngayon ay nirerebisa nila ang mga proseso ng N T F L C A C. Dagdag pa niya, sa tulong ng simbahan ay mas magiging madali para sa kanila ang magbigay ng impormasyon, lalo na para sa mga nasa malalayong lugar. Samantala, pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang ikalawang Executive Committee meeting ng N T F L C A C sa Malacañang kahapon. Sa nasabing pagpupulong ay tinalakay ng Pangulo at ng mga opisyal ng N T F L C A C ang mga paraan upang mapaigting pa ang pagpapanatili ng kapayapaan at matugunan ang insurhensiya sa buong bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.